Magandang araw mga kabakyard. Magluluto tayo ngayon ng ginisang labanos na may kamatis at saka breast chicken. Ito yung mga gagamitin natin. Meron na tayong nakahiwa-hiwang kamatis, sibuyas, bawang, tsaka yung hiniwa-hiwa na rin natin na labanos. Tapos yung ating giniling na breast chicken. Gagamit din tayo ng paminta, asin, pampalasa, mantika, tsaka patis, tsaka tubig. Maggigisa na tayo mga kabakyard. Lalagay na tayo ng mantika. Lalagay na natin yung ating bawang. Tapos sibuyas. Pag golden brown na yung ating bawang at saka sibuyas, lalagay na natin yung ating kamatis. Tapos konting patis. Kapag medyo nadurog na yung ating kamatis, lalagay na natin yung ating giniling na breast chicken.
Lalagay na tayo ng konting tubig. Maglalabas pa ng tubig yung ating karne ng manok yan. Takpan muna natin mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, kumukulo na. Tikman na lang natin kung anong kulang. Lagay na natin yung ating labanos. Tapos, pamintang durog. Pampalasa. Tapos halu-haluin lang natin. Takpan muna natin mga kabakyard hanggang lumambot yung ating labanos.
Ito mga backyard, luto na yung ating ginisang labanos. Kain na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Pag-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Emanuel Backyard Farming and Kitchen. Maraming maraming salamat po. Maglalagay tayo ng dried chili.